Eh, magandang hapon mga idol. Magandang hapon. Kung napansin nyo yung trabaho natin. Dito so, uh, malayo na to pero abot yung ano natin, oh, yan oh, istaka oh. Doon tayo, yung daan na yon. So ginagawa ko, iikot papunta rito. Yan ang daan, papunta ron, papasok doon sa platform, sa baba. Doon magbubutas ngayon. Okay? At ngayon, ipapakita ko kung paano ang pagbasa ng istaka. Ito yung istaka mga idol. Access road. Yan. Doon, saka ito, sa gitna, yan ang access road natin. At mayroong cut na twelve point four fifty cut. O, lalim pa. Diba mga idol? Okay mga idol, baybayin natin yung ating daan. Yan. At saka iyon yung istaka. Ito ang daan. Papunta tayo dito, paikot. Yan. Nandun yung isang istaka. At nandun yung katimbang. Ayun. Okay. Tignan natin ang cut dito kung ilan. O, dito fourteen point zero six zero. O, ito yung basta may access road yan mga idol, ha? Access road. Okay, bye-bye natin mga idol. Yon at iyon. Sa gitna tayo. Ito yung daanan. Okay, iyon na naman at iyon. Magkakalapit lang mga idol. Gitna ang daan natin. Gitna. Yan at iyon na naman. Yun yung ginagawa natin mga idol. Yan. Kaya dyan, papasok dito. Ito yung isang, isang ano, uh, ano natin, staka. Mayroon din dyan. Ayun, nandun oh. Yun. Paikot tayo ngayon. Paikot ang kalsa ang ating access. Ito yung ating access papunta ron sa kinakat ko. Kaya aakyat tayo dito mga idol. Ayun yung bako. O, yan. Ito, ito yung access natin sa gitna ha. Yan yung istaka. At yun yung isang istaka, kulay orange. Ayun oh. Ayun. At saka ito. Okay. Tingnan natin kung ilan ang cut dito. Access road. Access road. Ito ang sixteen. Oh. Mataas dito mga idol ang baba. Cut. Oh. Kaya dito tayo, ito yung ginagawa natin. Basta ang gitna, ito yung access, daanan. Doon tumbok nun oh. Magtatag, magtatagpo yan. Dito tayo sa gitna. Yan. At yon. Dito tayo sa gitna. Ito ang access. Iyon yung kinakat natin. Kaya mangyayari niyan, yan tayo. Dito tayo, papunta ron, paikot, papunta ron, hanggang sa baba rin sa platform dyan. Sa baba ang ginagawa natin para makapagbutas ng ang rig. Yan, mga idol.
Siyempre dahil yan, mayroon diyang istaka at mayroon dito. Itong gitna ay seven meters. seven meters yan yung kalsada, access. Di ang mangyayari niya, sa sobrang lalim niyan, lalim tayo ng sixteen, mag-offset lang tayo ng six meters mula dito hanggang palabas. Doon tayo mag-umpisa mag-slope. Yon. six meters lang ang i-offset natin. Kaya yan, may berm pa yon. Kaya tayong-tayo ang slope dito mga idol. Yan, palabas tayo lahat dyan. O, kumbaga ito, ito yung istaka, kakatin mo ng vertical mo ng sixteen. Kapag na-vertical mo ng sixteen meters hanggang sa baba, yun o yung kalsada. Mag-o-offset ka ngayon papunta ron, six meters, doon ka ngayon mag-slope para may slope yung ating kalsada. Ganon din doon. Itong seven, six met-, ah, seven meters, yung seven meters na yan, yan ang ating daanan ng mga truck o yung crane na papasok dito. Okay, malinaw mga idol. Sa labas, ang slope, mga yan o, staka o. six meters tayo doon bago, bago ang slope natin. Kaya ma-offset pa tayo ng six meters. Ayan yan. Yan, abot pa doon. Tayo mag-i-slope pababa hanggang maabot yung pinaka, uh, cut niya. Kung thirteen meters dito o fourteen, yan, fourteen yan eh. Abutin natin fourteen meters pababa. Yun ang kalsada pa lang sa gitna. Ito, ito ang kalsada pa lang ha. Ito ang kalsada ng, ng ano, cut tayo ng fourteen. Mag-offset tayo ng six meters doon, doon tayo mag-slope mga idol. Para may slope yung daan natin, hindi vertical. O, ba doon. Okay mga idol, sana nakapagbigay tayo ng isang idea kung paano tumingin ng estaka. Ito, ano yun ha, access to. Iba naman nakalagay ng mga iba na platform. Yun ang platform sa baba. Okay, magandang hapon mga idol. God bless sa ating lahat.